So yun na yan mga kamamay. Nga ngayon ulit na buhay ang mamay para mag-vlog. Uh, napakarami ng ginawa. Yan, napakatindi ng init. Uh, anong oras na ngayon? Mag-aalas dose na pala. Naliligo na si Kuya. O, ayan. Sa tindi ng init, eh, nainom kami ng uh, ano kere?
Milon.
Melon. Ayan, uh, umiinom kami ng melon. Nagtimpla si nanay. Bumili ako kahapon doon sa may sa may labas. Nung namili ako ng ano kang binili ko, hotdog. Pang-ulam ni Kuya. Yan, tingnan nyo kung gaano kainit sa labas mga kamamay. Okay, ako hindi rin makapaglalabas. Maaga ako pag nakuha ng ano, ng paninda sa labas. Yan, tingnan nyo, tirik. Tirik ang init.
Yan kami lang.
Ilan?
Yan lang. Ako, sama ko dyan.
Isang camel daw.
Sandy.
<laughs> Kala ko kakunti. Ang dami palang pasahero. Ano sako? Malaki, maliit.
Maliit lang, lalagyan lang ng pisa ng ano.
Pyesa? Pyesa ng ano?
Yan, pwede.
Sako daw. Oh, iyo na lang rin. Maliit naman. Sa iyo na.
Eh.
Maliit naman yan. Yo, buti na lang mga kamamay, lumilim ng kaunti. Yan, oh. Talagang matindi ang init. Wow, sarap. Sana all. <laughs> Nabaguhan naman na mamay mag-vlog eh. Hindi na naman sanay. Buti pa si Bruno. Patulog-tulog lang din eh. Wala nga problema-problema. Mapalamig, mapainit. <laughs> Mapalamig, mapainit. Walang problema si Bruno. Mag-utay-utay na ulit mag-vlog ang mamay at medyo nawawala na sa ere.
No.
Nawawala na sa ere. Medyo naninibago na naman sa vlogging. At ako, tumingkad na uli ang sinag ng araw. Oh. Ayan oh. Sulong-sulo eh. Paano makakapag-ikot niyan? Tunay na heat stroke ang aabutin. Kaya pagka may ganyan kainit, eh yun. Lagi may pang-alis ng init.
Nagpapapayat ako.
Ah, nagpapapayat pa daw tayong iyon. Ay panay may gatas pa. At di lalo ng bibilog. <laughs> Napakadaming pangkalisin ng mamay. Mamahal pa rin ang bigas. Wala masyadong tao pagka ganitong tanghali mga kamamay. Gawa ng lahat inatago sa init. Mamayang hapon, yan, may mga bibili ng pautay-utay. Umaga at saka hapon, hindi gaya dati kahit tanghali may nabili ng paisa-isa, ngayon wala. Gawa nga na sobrang init, naiwas din sa heat stroke. Hindi mo nga nakakapahinga din nga kami sa tanghali kahit kami manood lang ng T V.
Makatagay ng kaunti, eh, sayang. Kung ubusin lang rin ni nanay, ay nagtimpla na isang pitchel.
Kakakain na.
Nagtimpla na isang pitchel, ay kanya rin lang naman lahat. Yan. Marami pa ang yelo. Ay, malapit na maubos.
Puro yan.
<laughs> Puro daw, re, puro. <laughs> Ha? Pagka ganun yung tagka, tag-init, eh, talaga masarap ang mga garne. Lasang-lasa ang gatas eh. Mm. Talaga katindi ng init. Lagi ko na ako yung malaking yelo. Mm. Sarap. Hindi mo makuha at gawa ng mas nangingibabaw ang yelo. Ah. Lasa ko'y pagod na pagod na rin eh. Pagod na pagod na. Haalinhin na lang silang pinapatay nung isa. Para makapahinga ang makina, gawa nga sobrang init. Tunay na ako hindi makakatagal na rin. Kaya ako'y lalabas, kita niyo sinag. Ay mga nagmumotor na yan, ay talaga namang malalakas ang loob eh. Mamaya ay sila'y ma-heat stroke nga. Yeah. Nakakapasok na uli sa live sa premiere ni Japer Sniper. Laging busy eh, kami kami na uwi lagi at gawa na meron kaming pinupuntahan doon sa amin, naglilinis ng bahay. Nakikita niyo naman sa aming mga upload. Naglilinis kami ng bahay, tapos medyo naglalaro ng kaunti, kaya MaMaY pilay ngayon.